Hawak na ng mga pulis ang apat na suspect sa pagkamatay ng hazing victim na si Aldrin Bravante. Patuloy naman pinaghahanap ang 20 pang persons of interest. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Mga pasa sa hita at binti, sugat sa iba pang bahagi ng katawan. Ito ang sinapit ni Aldrin Liri Bravante sa initiation rites umano ng Tau Gamma Phi PCCR Chapter Fraternity sa Quezon City. Naisugod pa sa ospital ang biktima pero idineklara ring dead on arrival. Graduating criminology student si Aldrin sa Philippine College of Criminology. Kwento ng tatay ni Aldrin, linggo ng gabi nang huli niyang makausap ang kanyang anak at nagsabing papasok pa siya sa klase kinabukasan.
Nagulat na lang kami nung dumating ang kuya ko. Naiyak na ang kuya ko. Wala ba kayong alam? Yung sinasabi ng kuya ko. Ang kuya niyo, wala na. Oh, sino ba ang di magugulat?
Kwento naman ng kinakasama ni Aldrin na si Dalen, minsan na raw nitong nabanggit na gusto niyang sumali sa frat.
Tau Gamma po, ano, kasi yun, ang alam ko po, yun po talaga yung gusto niyang salihan eh. Sana alam niyo yung ano, yung sana kung gusto niyo magkaroon ng kapatiran, ayusin niyo na mamamanage niyo lahat ng mga nakasali doon na hindi aabot sa ganitong punto.
Hawak na ng Criminal Investigation and Detection Unit ng Quezon City Police ang apat na sospek sa pagkamatay ni Aldrin. Ayon sa mga otoridad, sa ospital pa lang, sumuko na ang dalawa sa kanila na sina Justin Artates at Michael De Castro.
Tumawag yung ospital sa pinakamalapit na police station, yung Blumentritt PCP, at rumisponde agad yung mga pulis natin, pinuntahan sila sa ospital. Sumama naman agad yung dalawa.
Kusa ring sumuko kaninang madaling araw sina Lexer Angelo Manarpies at Mark Leo Andales. Sasampahan sila ng reklamong paglabag sa anti-hazing law. Bukod sa apat na sospek, 20 persons of interest pa ang hinahanap ng mga pulis. Binisita ng mga pulis ang pinangyarihan ng hazing sa Barangay Santo Domingo sa Quezon City. Pero
Wala kaming na-recover pero sa investigasyon namin, tinapon somewhere sa ilog yung paddle na ginamit.
kanina sinadya rin ng News 5 ang abandonadong gusali kung saan nangyari ang hazing. Nakakandado na ang gate at may bantay na gwardya. Nagsasagawa na ng backtracking ang barangay at ang mga pulis sa mga sasakyang dumaan at lumabas sa hazing site. May impormasyon daw na tricycle ang ginamit sa paghahatid sa biktima sa ospital pero tinutukoy pa ang eksaktong tricycle. Kinondena ng Philippine College of Criminology ang pagkamatay ng kanilang estudyante. Hindi raw pinahihintulutan ng paaralan ang anumang uri ng karahasan. Sinuspende rin ang klase sa PCCR kaninang hapon bilang pakikiramay sa pagkamatay ni Bravante. Sinisikap pa ng News 5 na makuha ang panig ng Tau Gamma Phi. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.